Magandang araw mga kapamilya! May bagong pasabog na naman sa mundo ng teleserye. At siguradong ikakagulat ninyo ito. Isang unexpected pero exciting na tambalan ang opisyal ng inanunsyo. Kumpirmado na po sa kauna-unahang pagkakataon ay magsasama sa isang teleserye sina Kathryn Bernardo at James Reid. Oo, tama po ang narinig ninyo. Ang tambalang KathNes ay opisyal na. Inanunsyo ito ng Dreamscape Entertainment sa kanilang opisyal na social media accounts ngayong araw. Kalakip ang isang intriguing na pahayag, "The powerhouse tandem you never saw coming." At talaga namang hindi ito inaasahan ng marami. Dalawang malalaking pangalan sa industriya ngayon ay magsasama sa isang proyekto na siguradong aabangan ng sambayanan. Sa isang behind-the-scene na moment mula sa kanilang official photoshoot, makikita ang natural na chemistry ng dalawa. Ayon sa ulat, lumapit si James kay Kathryn at pabirong nagtanong, "Kat, game ka na ba?" Sagot naman ni Kat, "Game!" Makikita sa kanilang kulitan at palitan ng biro ang potensyal ng kanilang tambalan. Relax, genuine at may instant kilig factor. Ano masasabi ninyo mga kapamilya? Handa na ba kayo sa panibagong kabanata sa teleserye universe? Kami rito sobrang tutok na tutok na. Para sa iba pang mga balita at kaganapan sa mundo ng showbiz, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. See you in our next video!